Alas 6 ng umaga. Si Mang Ben, 84 na taong gulang, ay naglalakad sa plaza ng bayan. Matikas pa rin ang katawan, diretso ang likod, at masigla ang bawat hakbang. Hindi mo aakalain na lampas 80 na siya. May ilan ngang nagtatanong, "Anong sikreto mo, Mang Ben?" Ngumingiti lang siya at sasabihin, "May ginagawa lang ako tuwing umaga, hindi ko ito pinapalampas kahit kailan." Pero ano nga ba yung ginagawa niya tuwing umaga? At paano ito nakakatulong para bumagal ang pagtanda? Sa video na ito, aalamin natin ang 15 bahagi ng kwento ni Mang Ben, isang senior na tila nilampasan ng panahon. Araw-araw may simpleng ritual siyang ginagawa. At ito, ayon sa mga eksperto, ay may kinalaman sa pagpapanatili ng lakas ng katawan, talas ng isipan, at tibay ng puso. Ang lihim na gising ni Mang Ben. Tuwing alas 5:30 ng umaga, kahit malamig ang simoy ng hangin at tahimik pa ang buong bayan, gising na si Mang Ben. Hindi dahil sa alarm clock, hindi rin dahil sa ingay ng kapitbahay. Gising siya dahil ito na ang naging disiplina niya sa loob ng mahigit 40 taon. Bago pa man pumutok ang araw, inilalabas na niya ang banig sa may teres, humihinga ng malalim at tumitingala sa langit na unti-unting lumiliwanag. Ang tawag niya rito, oras ng pagkakakilanlan sa sarili. Pero sa larangan ng medisina, ito pala ay malapit sa konsepto ng circadian rhythm synchronization. Ano yon? Ito ang natural na body clock ng katawan. Kapag sinasabayan mo ang gising at tulog mo sa sikat ng araw, mas gumaganda ang metabolismo, bumababa ang inflammation sa katawan, at mas nagiging balance ang hormone levels, gaya ng melatonin at cortisol. Ayon sa pag-aaral sa Harvard Medical School, ang mga taong gumigising ng maaga at may consistent na morning routine ay mas mababa ang tsansang magkaroon ng Alzheimer's, arthritis at heart disease. Sabi ni Mang Ben, "Paggising ko sa araw, parang niyayakap ko na rin ang lakas ng buhay." At ito ang simula ng sikreto niya. Pero hindi pa diyan natatapos. Ang simpleng galaw na nagpapalakas ng katawan. Pagkatapos niyang tumingala sa langit, tahimik siyang nagsisimula ng isang serye ng banayad na galaw. Hindi ito high-intensity workout. Hindi rin ito exercise video routine. Isa lang itong 10 minutong stretching at deep breathing na hawig sa Tai Chi ng mga Chinese elders. Mga simpleng pag-inat ng braso, pag-ikot ng leeg, dahan-dahang pagyuko at pagtayo, sabay malalim na paghinga. Sabi ni Mang Ben, "Huwag mong pilitin ang katawan mo. Kaibiganin mo siya."
Ayon sa studies mula sa National Institute on Aging, ang mga seniors na gumagawa ng light stretching at breathing exercises tuwing umaga ay may mas matatag na balance, mas konting joint pain, at mas malinaw na memorya. Sa simpleng galaw na ito, pinapalakas ni Mang Ben ang kanyang muscle memory, pinapababa ang risk ng pagkahulog, at pinapabilis ang sirkulasyon ng dugo sa utak. At habang ang iba ay nagkakape pa lang, siya ay nagising na ng buo ang katawan. Pero teka, paano naman ang nutrisyon niya? Ang umagang almusal ni Mang Ben na hindi mo aakalaing anti-aging. Pagkatapos mag-ehersisyo, dahan-dahang naglalakad si Mang Ben papunta sa kusina. Ang amoy ng piniritong bawang, mainit na sabaw, at prutas sa mesa. Ito ang kanyang almusal. Pero hindi karaniwang almusal ito. Ang paborito niya tuwing umaga? Lugaw na may malunggay, luya, at itlog, sinabayan ng isang saging na saba at isang basong maligamgam na tubig na may kalamansi. Bakit ito mahalaga? Ayon sa mga nutrition expert, ang ganitong almusal ay malunggay, superfood na may mataas na iron, calcium at antioxidants, nakakatulong sa immune system at bone health. Luya, natural anti-inflammatory at pain reliever, panlaban sa arthritis at rayuma. Itlog, may mataas na protein na nagpapalakas ng muscles at tumutulong sa memorya. Saging, source ng potassium na mabuti para sa puso at blood pressure. Calamansi water, nakakatulong sa digestion, liver function, at pag-detoxify ng katawan. Sabi ni Mang Ben habang kumakain, "Kapag binusog mo ang katawan mo sa natural, gagantimpalaan ka nito ng lakas." Ito ang sikreto ng kanyang enerhiya, hindi energy drink, hindi multivitamin sa bote, kundi pagkain mula sa lupa, mula sa puno, at niluto ng may pagmamahal. At sa bawat kutsara ng lugaw, hindi lang laman ang pinapakain ni Mang Ben, kundi ang buong kalusugan niya. Ang 10 minuto ng tahimik, lakas ng loob at katawan. Pagkatapos kumain, hindi siya agad tumatayo o nagbubukas ng TV. Hindi rin cellphone ang unang hinahawakan niya. Tahimik lang siyang nakaupo, nakapikit, humihinga. Pagninilay lang, aniya, pero ito pala ay mindful stillness practice, isang paraan ng mental hygiene na halos kapareho ng meditation. Ayon sa journal Psychosomatic Medicine, ang 10 minutong tahimik na pag-upo tuwing umaga ay Nagbababa ng blood pressure, nakakabawas ng stress hormones tulad ng cortisol, nagpapalakas ng immune response, at higit sa lahat, nagpapalawak ng emotional resilience. Sabi ni Mang Ben, pag kalmado ang isip, mas matibay ang katawan. At sa panahon ngayon, kung saan ang dami-dami ng ingay sa mundo, ang katahimikan ay isang yaman.
Ang isang tanong tuwing umaga na nagpapanatili ng lakas ni Mang Ben. Alas 6:30 ng umaga. Tumitingin siya sa salamin, ngumiti ng bahagya, at tanong niya sa sarili, "Ano ang isang bagay na pwede kong gawin ngayon na makakatulong sa katawan ko bukas?" Simple lang ang tanong, pero ang epekto nito, malalim. Ayon sa positive psychology research, ang mga taong nagsisimula ng araw sa isang self-directed health question ay mas malaki ang tsansang kumilos para sa kanilang wellness. Mas nakakapili sila ng mas malusog na pagkain, mas motivated silang mag-ehersisyo, mas naiwasan ang bisyo o sedentary habits. Para kay Mang Ben, ito ang paalala sa sarili niya na ang kalusugan ay hindi aksidente. Ito ay desisyon.
Bakit hindi nagtatagal si Mang Ben sa social media tuwing umaga? Maraming seniors ngayon ang nagising na hawak agad ang cellphone. Scroll agad sa Facebook, tingin sa YouTube, tapos komento dito, komento doon. Pero si Mang Ben, may sariling panuntunan. Bago mo pasukin ang mundo ng iba, pakinggan mo muna ang sarili mong mundo. Kaya't sa unang oras ng umaga, social media fast siya. Studies from the University of Pennsylvania found that limiting social media use to 30 minutes a day significantly reduces depression, anxiety, sleep disturbances. Bakit? Dahil paggising pa lang at sumabak ka agad sa impormasyon, nawawala ang focus mo sa sarili mong pangangailangan. At alam ito ni Mang Ben. Kailangan mo munang kumonekta sa sarili mo bago ka kumonekta sa iba, wika niya. Ang lihim ni Mang Ben sa pagkilos ng buong araw, kahit wala ng trabaho. Karamihan sa mga senior, kapag wala ng trabaho, nawawalan ng rason para bumangon. Pero si Mang Ben, parang may laging appointment. Pagkatapos ng kanyang almusal, ilalabas niya ang listahan na sulat kamay. Mga gagawin ngayong araw.
Simpleng listahan lang. Diligan ng halaman, maglakad sa palengke, kausapin si Apo, linisin ang bintana, magdasal ng rosaryo. Sabi niya, kapag may silbi ka pa, may sigla ka pa. Ayon sa National Institute on Aging, ang seniors na may structured routine ay mas mababa ang risk sa demensya, mas masaya ang pakiramdam, mas mataas ang physical function. Hindi mo kailangang CEO para maging produktibo. Ang mahalaga, alam mong may halaga pa rin ang bawat galaw mo.
Ang halamang gamot ni Mang Ben na araw-araw niyang inaamoy.
Sa likod ng bahay niya, may maliit na hardin. Doon mo makikita ang oregano, tanglad, lagundi, at serpentina. Pero may isa siyang paborito. Holy basil o tinatawag ding tulsi. Tuwing umaga, pupunta siya roon, tatanggal ng dahon, irurub sa kanyang palad at iamoy ng malalim. Pampalinaw ng isip, pangtanggal ng kaba. Aniya.
Ayon sa Journal of Ayurveda and Integrative Medicine, ang Holy Basil nakakatulong sa stress response, adaptogenic. Nagpapalakas sa respiratory at immune system, may antioxidant at anti-inflammatory compounds.
Hindi kailangan ng mamahaling supplement kung ang bakuran mo mismo ay botika ng kalusugan. Ang konting pawis ni Mang Ben bago mag 9 a.m. panghabang buhay. "Hindi ko kailangan ng gym," tawa ni Mang Ben habang pinapawisan sa harap ng kanyang bahay. Simpleng gawaing bahay lang ang kanyang ehersisyo. Walis kuskos sipa ng lata kasama ang mga apo pag-akyat sa hagdan. Pero araw-araw niya itong ginagawa bago sumikat ng todo ang araw. Ayon sa WHO, ang minimum of 115 minutes a week of moderate exercise ay nakapagpapababa ng risk sa stroke, type 2 diabetes, osteoporosis, depresyon, at dagdag pa riyan, ang simpleng pagkilos ay nagpapasaya rin sa puso. Masaya ang katawan kapag gumagalaw siya, sabi nga ni Mang Ben.
Ang pananamit ni Mang Ben na may sikretong laman.
Isang umaga, napansin ng kapitbahay si Mang Ben, suot ang luma pero malinis na polo, maong na plansado at sandalyas na walang putik.
"May lakad po ba kayo?" tanong nila. Sagot ni Mang Ben, "Wala. Pero kahit sa bahay lang, kailangan pa rin igalang ang sarili." Ayon sa behavioral studies, ang tamang pananamit ay nagpapataas ng self-respect, nakakaapekto sa mood at energy level, pinapalakas ang confidence ng mga senior. Hindi kailangan mamahaling damit. Ang kailangan lang ay paggalang sa sarili, sa katawan na araw-araw mong kasama sa laban ng buhay.
Bakit palaging maahas sa araw si Mang Ben?
Pero hindi nagsisimba tuwing Linggo lang? Maaha rin siya nagdarasal. Pero hindi lang tuwing Linggo. Tuwing umaga, alas 7 pa lang, maririnig mo ang kanyang boses sa likod bahay. Tahimik, taimtim. "Salamat sa panibagong araw, Diyos ko. Gamitin mo ako sa mabuti." Ayon sa spiritual wellness research, ang daily prayer o reflection ay nagpapababa ng stress levels, nagpapataas ng life satisfaction, nakakatulong sa coping with aging, illness, and loss. At ang dasal ni Mang Ben hindi para humingi, kundi para pasalamatan at ihanda ang sarili sa paglilingkod. Ang tawanan tuwing umaga, natural na vitamin C ni Mang Ben, hindi mawawala ang tawa sa umaga. Kung hindi kasama ang apo, kasama ang alagang aso o ang kapitbahay niyang si Lola Tasin. Sabi ni Mang Ben, ang sipon ay mabilis makapit sa malungkot, pero hirap yan sa masayahin. Ayon sa American Journal of Lifestyle Medicine, ang pagtawa ay nagpapataas ng endorphins, pinapalakas ang immune system, pinabababa ang inflammation markers. Para kay Mang Ben, tawa ay gamot. Libre, walang reseta, pero epektibo. Ang gantimpala ng disiplina, nakakabata sa mukha at puso. Isang araw, nilapitan siya ng isang dalagitang apo. "Lolo, bakit parang ikaw na lang ang hindi nangungulubot sa barangay?" Ngumiti lang si Mang Ben. Ang sikreto? Disiplina. Disiplina sa oras ng tulog, oras ng gising, pagkain, paggalaw, pananamit, pag-iisip, pakikitungo. Sabi ng mga scientist, lifestyle predictability leads to better hormone regulation, less oxidative stress, stronger cardiovascular health. At sa simpleng pamumuhay, doon lumalabas ang tunay na anyo ng kabataan.
Kung ginagawa mo 'to tuwing umaga, mas mabagal kang tatanda. Sa huli, ang sikreto pala ni Mang Ben ay hindi sikreto, hindi produkto, hindi mahal, hindi uso, kundi ugali. Ginagawa niya araw-araw ang mga simpleng bagay. Nagpapasalamat, gumagalaw, humihinga ng malalim, kumakain ng natural, tumatawa, nagmamahal. At habang ginagawa niya ito, hindi niya namamalayan, bumabagal ang kanyang pagtanda. Kaya kung gusto mong bumagal ang pagod ng katawan, ang pagkalabo ng mata, ang panlalambot ng tuhod, simulan mo rin bukas, kahit isa lang sa mga ginagawa ni Mang Ben. Sapagkat ang sikreto ng kabataan ay nasa mga simpleng bagay na paulit-ulit na ginagawa, ng may layunin, pagmamahal, at pasasalamat.